Ayan, ganitong ulam yung masarap ngayon mga manay. Ayan o. Yung nagmamantika or nagbubuo-buo yung gata sa ating ginataang tambakol. Naku, pamparami ng kain. So, hello mga manay. For today's mini vlog, tayo ay magluluto ng ginataang tambakol. Sarap nito. So, meron ako ritong nalinisang pechay at itong tambakol na hiniwa ko, tas pinreezer ko, kaya ganyan yung kulay niya, bigla nang nagputla. Sariwa yan mga manay. Binili ko siya ng isang buo tapos pinakat ko na. Papaksiw ko muna to para masarap. Kasi masarap sa ganitong luto yung papaksiwin mo muna para hindi siya ganun kalansa. Then maglalagay tayo ng kamatis. Hinugasan ko muna. Huwag niyo nang pansinin yung ano ko, sangkalan ko. Kasi ganyan talaga kapag ano, sangkalan ay kahoy. Nagmumold siya. So, kailangan hugasan. Pitpitin natin. Ganyan. Nang maiging maigi. Gigil yan. Then, cut ko lang. Saktong cut lang. Hindi naman sobrang pagkapino. Magpapaksiw muna ako. Then, next ko hihiwain yung talong. So, ito yung isang buong tulingan. Ay, tulingan, tambakol mga manay. Ayan. Sariwa yan. <laughs> Dahil nilagay ko sa freezer, ayan. Namutla. So, lutuin ko na muna to. So, dito ko siya isasalang. Sabi ko sa inyo, di ba kapag gagamit kayo ng ganito, huwag niyong paglulutuan ng pampaksiw. Or kung maglalagay man kayo ng suka, kailangan, pag naluto, tatanggalin nyo kagad dito. Huwag nyo ibababad kasi may tendency na, yun nga, mabilis mabakbak yung coating ng ating mga non-stick pan. So, maglalagay tayo ng kamatis. Hatiin natin ha. Dapat may luya, bawang, sibuyas sa ilalim. Then, itong tuling, ah, tulingan. Kanina pa tayo tulingan ng tulingan. Tambakol. Ganyan. I-ano nyo lang siya dyan. Ihiga nyo. Ihiga. Ganyan. Pagpatas-patasin nyo lang ng ganyan. Then, yung natira, lalagay ninyo sa ibabaw. Isang dakot na asin. Then, meron tayong paminta. Yan. One teaspoon. Tapos, itong suka.
Para masarap. Takpan muna natin. Hindi na tayo maglalagay ng tubig. At hayaan natin ng mga at least twenty to twenty-five minutes na niluluto natin siya sa suka. So ngayon, makalipas yung ilang minuto, check natin. Then dito, maglalagay naman tayo ng talong. Sasabay na rin natin yung pagluluto ng talong. Kung ayaw ng talong, huwag kayo maglagay. Kami gusto kasi namin may talong. Kasi talong pa lang ulam na eh. Iuhuli ko yung pechay kasi yung pechay mabilis lang mapalambot yan. Then maglalagay tayo ng pangalawang piga ng niyog. Nagpapa, nagpapapiga na ako sa palengke. Mga ano to, one and a half cups. One and one half cups. Takpan ulit natin. Ang bango na. Hindi pa natin nalalagay yung pinakaunang piga, ang bango na niya. So, ang gagawin na natin dito, hindi ko na siya tatakpan para mag-iga siya. So, kaya ako nagtakip kanina kasi para hindi naman mahilaw tong ating ano, talong sa ibabaw. So, hahayaan lang natin yan na nakabukangkang dyan. <laughs> Nakabukang, nakabukas. Ano yun? Nakabukas dyan hanggang sa magtuyot to. Okay, check na po ulit natin. So, yung kung mapapansin nyo, nag-iga-iga na siya. Then, gagawin natin dito is maglalagay na tayo ng ating, mamaya na yung pechay kasi mabilis lang yan. Ating uh, unang piga. Ito kasing unang piga ng niyog. Ito yung talagang manamis-namis. Tatlong gata po ito. Tatlong uh, niyog ba? Na malaki. Huwag nyo rin tatakpan. Ganyan lang siya. Hayaan nyo lang siyang naka-open ng ganyan, kulo ng kulo, para siya ay maglapot. Huwag nyo rin hahaluin. Hayaan nyo na lang na ganyan. Tapos sa huli na natin lalagay yung pechay tsaka yung siling labuyo. Grabe, nagugutom na ako mga manay. Yung amoy niya nakakagutom na. So, kung mapapansin nyo, yung gata natin sa ibabaw, nagbubuo-buo na siya, no? So, wag nyo munang papahigay ng todong-todo yan kasi kailangan pa natin maluto itong pechay. So, yung pechay, pang-ibabaw natin yan. Hugasan maigi ang pechay, mga manay. Ako, iniisa-isa ko talaga yung paghuhugas nito. Kasi, minsan may mga sumisingit na tawag dito, mga lupa-lupa, di ba? Hindi ko pa rin to tatakpan na hindi po ako magtatakip kasi para hindi siya mag-ano, maglabnaw ba.
Ganyan na lang. Pakulo lang ng pakulo. Hanggang sa yan ay maglapot. Magbuo-buo yung pinaka gata natin sa ibabaw. Lubog-lubog nyo lang yung mga gulay. Nagutom. Ganitong mga ulam talaga yung sabi ko talaga na mapaparami ka ng kain. Ayan na. Pwede ko nang tikman dahil gutom na talaga ako. So titikman ko lang mga manay. Pero kakain na rin ako kasi may kanin na ako rito. Sarap. So okay na to, luto na. Mm. Kain tayo mga manay. Para ako nagpa-fasting, sipin mo. Kumain ako ng ano lang, breakfast lang, tapos anong oras na? Alas otso na. Hmm. Pinaka ano nyo, magata. Hmm. Siyempre, ang gusto ko po rito is ulo. Sa part talaga ng ganitong ano, gusto ko talaga yan. Kasi ako lang ang kumakain dito niyan. Hindi sila marunong maghimay. Magtinik ba? Hmm? Hindi sila marunong magtinik-tinik. Gusto nila yung talagang puro laman na lang. Kaya sa akin po talaga napupunta yan. Then yung talong. Ay, naku. Kagutom. Hmm? So pagpasensya nyo na yung kadungisan ko dahil naglinis nga ako ng kitchen doon sa taas. Kakain na tayo! Hmm. Ilipat ako doon sa mesa. Gugutom na ako talaga. Kukutsara pa pero gusto ko talaga po nakakamay. Hmm. Eh, kagutom. Pag ganitong ulam, sarap talaga nakakamay. Kakain na tayo, anak. So yun mga manay, hanggang dito na lang kasi gutom na ako. Sorry talaga, ha? Yan, kain po tayo. Hmm. Sarap. Panalo yung timpla. Mm.